Ikaw gayud, Lord God, ang madayaw. In Jesus' name, amen. Sabay-sabay ta po na madayawon si Lord. Hindi ko inalagaan, di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin.
Hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, iyong binigay sa akin.
Salamat, salamat! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo.
Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Ako'y magsasaya sa piling mo.
Magsasaya sa piling mo.
Kung may pagsubok man, kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay lalapitan.
Man, kagipitan, ako'y lalapitan.
Ikaw, Jesus, ang aking sandigan.
Ikaw, Jesus, ang aking sandigan.
Di mo ko pabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin.
Di ko kayang isipin, hindi sukatin pag-ibig mo.
Kita mo pa lang, una pa lang na first week pa lang, uy, may nang hold up. Sense of sight tayo.
<laughs>
Next Sunday, Sunday, di lagi mabalik.
Hindi na kita mabalik, karadlok.
<laughs> Siguro ka. Sense of sight kasi nakita mo na critical ang lugar. Isip ka na yun. Oh, the sense of sight, talagang experience pa gayon. Kaya naharang pa gayon. So, grabe. So, since ang pag senses ang atong pilion, so magkakaigwa kita problema sa pagsunod kay Lord. So, sense of touch naman, wala pagtating giving. Sa sense of touch naman, kasi kung si Dr. Boots pa, mahatag, halimbawa, mahatag sa tithes, pagkuot sa bulsa, may papel. Dili sa kabila, adi may barya. Papel o ng barya. Ah, dili sa <laughs> sense of touch sila. Pero obedience ang gina-require sa offering. So, kailangan, pag nagsunod kita sa kan Lord, dili sense of touch ang aton pakiramdam. True follower is dili siya naga anong excuses kung dili naga ano siya, naga-obey. In following Jesus is not depending on our five senses but faith. Faith, ano po ang condition sa iyo pananampalataya niya na? Parehas ba yun sa pananampalataya ni Abraham? O parehas lang sa pananampalataya sa tao na dili sanay sa iya kung san nanan si Moses ba naton ano o So, si Abraham.
Si Abraham.
So, si Abraham ba? Or si ang aton sadiri na dili sanay na suguon ni Lord? <laughs> So, sana.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name.
Yes, very good. Good job.
The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore.